Ayan yung bulaklak na na-arrange ko. Kailangan kong tanggalin ito. Ayan o, ito. Tanggalin ko yan pag namumukadkad na. Kasi, yan pa. Kasi, pag maging ganito na, ayan oh, ito. Sana. Ayan oh. Ayan oh, pag mukadkad na itong lahat ay mahulog sa sahig. Mantsa yung sahig niyan. Ayan oh, yung kita nyo po yung ano na siya, na-open na. Yan. Ganyan po lahat ay mahulog sa sahig. Ayan, maging mantsa po yun siya sa sahig. Ang hirap pa naman tanggalin yung kulay niya. Ayan oh. Ayan oh, ayan. Kaya binabantayan ko ito pag namukadkad na yung ganito na. Kasi tinatanggal ko siya. Pero ito yung ano, ito yung mabango. Ito yung mabango pag ma-open na siya. Pero hindi ko hinihintay na mamumukadkad kasi tawag nito, mahulog sa sahig. Hirap tanggalin. Ayan. Ayan na yung bulaklak. Ayan. Yan po ito eh. Ang ganda ng kulay. Ang kulay. Di pa namukadkad lahat.